Parol sa buong Maynila. Eh, pagpasensyaan nyo na ako. Eh, kasi that would cost us fourteen million pesos. Eh, ayaw ko naman makapamuhay ng marangya, tapos eh, magdadahilan ako sa inyo na, oh, pasensya na kayo. Ah, ah, ah. Eh, ayaw ko naman. Ah. Pagpasensyaan nyo na ako. Pero hindi ibig sabihin walang parol, walang Pasko. Oo. Dito na lamang tayo. Ayan. Bubuksan na yan, malapit na. Dito na lang tayo uh, paramdam sa sentro ng lungsod, no? Na kahit papaano ay Pasko. Basta ang importante sa Pasko, nandyan ang pamilya natin. Malusog tayo. Nakaraos tayo. Yeah? Na may mapaghaharimunan tayo. At meron tayong kapanatagan sa pamumuhay. O tingin ko yun ang diwa ng Pasko sa bawat pamilya. Sa kapwa, ang Pasko ay pagbibigay, pagbibigayan. Pagmamahalan, huwag niyong mamahalin yung office mate ninyo. May boyfriend na yan. Uh, pagmamahalan sa kapwa.